I tried so hard and got so far.
Batang Bungo Ghost Hunter thirteen. Subscribe!
Guys, welcome back to the channel. Nandito ako, binabalik-balikan ko yung duwende guys. Welcome back to the channel, Batang Bungo Ghost Hunter. Guys, guys, nandito tayo sa N L E X ulit. Tingnan natin yung mga lugar, iikot-ikutin natin guys. Yan guys, ikot-ikutin natin guys. Welcome back to the channel guys, Batang Bungo. Tara, dito tayo sa kabila dadaan. Guys, ang kaibigan kong duwende guys, tingnan natin dito guys. Na binabalikan ko guys. Dahil uh, ito yung yung bahay ng duwende ng Kulso. Eh, tingnan natin guys. Ito na to. Ayan guys. Tingnan natin guys. Kung bago ka lang sa channel na ito, ito guys, pindutin na notification bell. Huwag mong kalimutan ng Batang Bungo Ghost Hunter. Kaya guys, welcome back to channel. Tignan natin guys. Ikutin natin ito guys. Ano yung mga lugar na ito guys. Hanapin natin yung kaibigan natin duwende guys. Yung pinuntahan ko na nakaraan guys. Ano yun? Ano kaya yun guys? May tumatawag sa akin.
Hmm. Kaya guys, tingnan natin, hanapin natin yung kaibigan natin duwende. Kaya guys, kaya tingnan, tingnan natin ito guys. Saka baka may mga sawa dito guys. Tingnan natin ang mga bahay ng duwende guys. Medyo dito yung parada ng mga sasakyan. Kaso lang, bumalik ako dito. Titignan ko yung pulso ng duwende. Kung kamusta lang ko nakakapagsalita kaya siya guys. Tingnan natin, baka may salubong natin ng ahas guys. Kaya yun. Nakakatakot naman itong po, itong tulay na to. Parang baka may mapaparamdam dito. Kaya guys, tingnan natin yung mga kaibigan natin duwende. Kung sana nakakapagsalita sana guys. Kaya guys, kung bago ka lang sa channel ko guys, pindutin ang notification bell, share, mag-like, mag-comment. Kaya guys, um, baka may sumusunod sa akin guys. Iba nararamdaman ko guys eh. Kaya yun. Tingnan natin. Iba na nararamdaman ko guys. Parang hindi ko alam. Naiintindihan ko guys.
Hanapin natin ang kaibigan natin, duwende. Guys. Ayun guys. Kaibigan. Ayun guys, oh. Kaya binabalik-balikan ko guys. Sana may laman. Sana ma makakapagsagot to guys. Tabi-tabi po guys. Tabi-tabi po. Ito yung mga factory guys. Ito yung kaibigan natin mga duwende. Sana makakasagot sila guys. Ito natin yung kaibigan natin guys. Makakasagot ba kaya ng mga duwende? Kailangan tayo, dapat tayo nag-aalay tayo sa kanila. Kahit, kahit mga tatlong itlog lang. Kalimutan ko guys, eh, nagmamadali kasi ako. Masyadong creepy ito lugar guys. Tahimik na lugar. Saka walang ganong tao dito guys. Tabi-tabi po. Ayun yata guys. Tabi-tabi po. Baka may ayos sila guys. Tabi-tabi po. Kaya guys. Ba't ang ingay? Ingay ng truck guys. Baka sa taas siguro ng N L E X. Napakalaki ang pulso ng duwende. Tabi-tabi po.
Ito pa rin. Guys, hanggang dito na lang tayo guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Shout out sa inyo lahat. Thank you, thank you, thank you, thank you very much. Batang Bungo Ghost Hunter. Magpapaalam na po ako. Paalam!